Meron palang kakanin na all-in-one bibingka, tikoy at ginataang bilo-bilo na. At ang original na nilalako lang sa kariton noong panahon ng Hapon, matatagpuan pa rin sa Cavite ngayon.
Hello mga kapatid! Nandito po tayo ngayon sa San Roque Public Market para bisitahin ang isa sa pinakamatagal na kainan dito sa Cavite City. Doon din mabibili ang kakaiba at sikat na sikat na kakanin ng tawag ay bibingkoy. Tara, puntahan natin yan!
Hinahanap-hanap at binabalik-balikan. Yan ang original bibingkoy ni Teodorica Crisostomo Bautista o mas kilala bilang Aling Ika. Ayon sa apo ni Aling Ika na si Bernadette Alejo, nagsimula ang bibingkoy noong 1927.
Nung panahon ng Hapon, sa kariton lang kami nag-start. Nag-iisip yung lola ko paano yung mga pagkain na pwedeng ipabaon sa mga Hapon. Naisipan niya yung mga balot-balot ng pagkain. Tapos naisip niya rin yung bibingkoy.
Nagtayo sila ng kainan sa tabi ng kanilang bahay sa Cavite City noong 1930s. Taong 1957 naman nang lumipat sila sa public market. Dahil pumanaw na ang Lola Ika at Nanay Eulogia ni Ate Adet, siya na ang nagpatuloy ng negosyo.
Ako po talaga eh, laking lola. Panahon ng lola ko, ang mama ko ang kasama niya sa tindahan, katulong magtinda. Papasok ang mama ko pag uwi galing school, diretso na sa palengke. Ako ganun din, nag-start ako yung tagahugas ng plato. Nakitaan niya ako ng interes.
Paliwanag ni Ate Adet, tiyaga at dedikasyon talaga ang kailangan sa paggawa ng bibingkoy dahil mula madaling araw pa nila ito ginagawa.
Yung malagkit na gagamitin para sa galapong is ibababad mo pa yon. Hindi pwedeng pagkababad mo ngayon, papagiling mo na. Kailangan yung kumbaga parang yung pinaka malagkit niya is parang lalambot ng konti. Tapos ang siguro mga 2 hours, tsaka gigilingin. Pagkagiling nun, ilalagay sa katsa. Pipit-pitin mo yan ng buong magdamag. Tapos 11:30 or 12, gagawin na namin yon. Bibilog-bilog mo pa siya, tsaka mo isasalang. Tapos yung pinakapalaman sa loob, iluluto mo pa yung munggo.
Sinigurado niyang sundin ang original na timpla ng bibingkoy dahil ito raw ang bilin ng kanyang lola at nanay.
Sabi niya, huwag mong babaguhin kung ano yung nasa mula ng lola mo kasi yan ang hinahanap talaga ng tao.
Kaya naman talagang pinupuntahan ito ng mga balikbayan, foreigners, celebrities at content creators. Limited lang ang nagagawa nila araw-araw, pero dahil marami ang bumibili, kailangan 3 to 5 days in advance mag-order. Muntik pa nga ako maubusan kasi kahit 6:30 a.m. to 1 p.m. bukas ang karinderya nila, madalas pagpatak pa lang ng 7 a.m., taob na ang kawali ng bibingkoy. Bakit nga ba patok na patok to? Tikman na nga natin.
Masarap siya.
Bagay na bagay yung pinagsama-samang kakanin. Lasang-lasa mo yung tamis na munggo. Perfect na perfect to pang almusal. Medyo mabigat nga lang siya sa tiyan, pero siguro yung ganitong isang order nila, yung solar order, pwede na siya sa dalawang tao.
Bukod sa bibingkoy, may iba't ibang kakanin at ulam din sila. Bestseller din dito ang ube kalamay at pansit luglog o palabok. Malaki ang pasasalamat ni Ate Adet sa pagtangkilik ng mga tao. Ito raw kasi ang bumuhay sa kanilang pamilya sa loob ng tatlong henerasyon.
Sa mga bumibili sa amin, maraming maraming salamat. Kumbaga, tinatanaw namin ang utang na loob sa inyo, yung mga naipupundar namin. Kung gusto nyo itry ang Aling Ika's Bibingkoy, punta lang kayo sa tindahan or mag-text kayo sa 0916-679-5916. Tapos meron din kami Facebook page na Aling Ika's Karinderya, Home of Original Bibingkoy.
At para naman sa mga nagnenegosyo, may nais siyang ibahaging secret recipe na talagang pinangalagaan ng kanyang pamilya.
Kung ano yung nasimulan nyo, ituloy-tuloy nyo lang. Kapag ikaw yung nagnegosyo, yung talagang gusto mo, yung kaya mo ibigay, ibigay mo. Basta mahalin mo lang siya.